Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Magandang araw sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa mga followers natin dyan sa FB page na Atty. Elvin, sa ating mga subscribers sa YouTube channel. And of course, magandang araw din sa mga bagong viewers natin, sa mga subscribers, sa mga kakasubscribe lang, doon sa mga nanonood sa atin na naligaw lang tong video natin sa kanilang feed. Ang i-discuss natin ngayon ay tungkol sa mga kasinungalingan, ano? So mga kadalasang dine-deny ng employer sa isang employment situation, no? Lalo kapag may labor dispute. Yung mga employer na maloko, na hindi in good faith. Pero bago yan, i-shoutout muna natin ang ating mga masugid na subscribers and followers. Lagyan natin dito. Itong discussion natin, <clears throat> hindi tayo dito nagpapakasanto, no? Hindi tayo nagdi-discuss nito para sabihin na tayo ay parang malinis, hindi nagkakasala, or para ilagay ang ating sarili sa isang moral high ground, no? Kasi hindi naman natin masasabi na tayo ay mas malinis kaysa sa kapwa natin. Ang objective nitong ating discussion, para alam natin, unang-una, para awareness, no? Aware tayo, at kung aware tayo, syempre, alam natin kung ano yung gagawin natin, or at least magkaroon tayo ng idea kung paano natin gagawa ng paraan yung bagay na dapat natin gawin. And pangalawa, syempre, para makahanap ng solusyon, kasi baka mamaya sa pinasok nating sitwasyon, eh, hindi na natin nakikita yung tamang perspective sa pagtingin ng mga bagay-bagay, no? Sabi nga nila, di ba, na if you are inside the forest, you only see the trees, see the forest, no? So, ang mga gaya ko, ako yung probably isa sa mga tao na nagbibigay sa inyo ng perspektibo kung anong itsura ng forest. Because kayo na nasa loob, nakikita nyo lang trees. Diba? Parang ganyan eh. So, yan ang purpose, ang objective nitong ating discussion. Okay, let's proceed.
Una, ang mga kadalasan dinideny dyan, ito yung mga employment relationship na mayroong employer-employee, no? Pangalawa, yung tinanggal yung empleyado. Yung mga kadalasan dinideny, no? And pangatlo, yung mga benepisyo, no? Na hindi naman mandatory, no? Yung mga kadalasan na dinideny. Or na ang burden of proof eh nasa empleyado. Una nating i-discuss dito yung pag-deny ng employer-employee relationship. Sa ilalim nating batas, meron tayong 6 forms of employment. Meron kang regular, pro-B, project, casual, seasonal, then meron kang fixed term, pang-anim, no? Now, ang mga employer minsan, may mga maloko na talagang ayaw nilang magkaroon ng employer-employee relationship sa isang tao. So, ang ginagawa nila, i-deny nila yan, ano? And syempre, para wala silang labor liability. No? So, very malicious ang mga ganyan. I'm not saying na lahat ng employer ganyan. Yung sinasabi lang natin dito na malokong employer. Malokong employer in bad faith. So, dinideny nila. Ano ang gagawin pag mga ganyan dinideny? Gaya nitong question ng ating subscriber, di ba? Pag ganyan dinideny, and yung totoo naman may employer-employee relationship, pero dinideny lang talaga, pero kinokontrol ka, inuutusan ka, and sila nagpapapayroll sa'yo, may payslip ka, nagta-time in ka, may DTR ka, then may ID ka naman na inaamin nila na empleyado ka. Ang hindi lang binigay sa'yo, kontrata, halimbawa. Tapos, nung nagkaso na kayo, sinasabing hindi ka empleyado. Okay? So, ganyan. Pangalawa, yung dinideny na tinanggal ka, no? So, may mga pagkakataon kasi na may mga ibang play safe, no? May mga malokong employer, piniplay safe nila yung pagtanggal sa empleyado. So, either pinahihirapan ng empleyado, inaasar, iniinis, or sasabihan huwag ka na pumasok, tapos wala namang anything na in writing, ano lang, pwedeng ginagawa minsan verbal eh, para walang ebidensya, no?
Hinaharas, no? So, yung mga ganon, tapos i-deny na tinanggal kapag nagkaso na. Ano ang gagawin? Pag ganyan, siyempre mag-text or chat ka, i-confirm mo kung talagang hindi ka na ba pinapapasok, dinideny na yung employment, yung ano mo, ayaw ka nang bigyan ng employment. So, pagka kinonfirm na, oo, eh, ganun nga, then pumunta ka pa rin sa opisina, na physically, try mo pumasok sa gate para ipakita ka mo, "Ma'am, i-confirm ko lang kung talagang ako ba tinanggal na." Kapag ka hindi ka pinapasok sa gate, siyempre pumunta ka ng barangay, mag-witness sa'yo yung taga-barangay doon na nakakasakop sa kumpanya. Then, ipalogbook mo yung sitwasyon mo, no? Another item na dinideny, yung mga benefits na hindi mandatory. Ito yung burden of proof na sa empleyado para patunayan. Gaya niyan, trabaho ka ng overtime, no? Tapos nagki-claim ka ng overtime pay. O, syempre, pagka ang employer maloko, malisyoso, madaya, i-deny nila nag-OT ka. Kaya sasabihin nila, dahil hindi ka naman nakapagbigay ng patunay nag-OT ka, wala kang OT pay. Ganun din sa holiday pay, work on rest day, yung mga ganun. Mga benefits na hindi mandatory, pero nagiging mandatory lang siya kung mapatunayan mo muna na nagtrabaho ka, no? So, may ebidensya ka. Yun ang mga kadalasang nadi-deny. No? Kung napapansin niyo, ang common ano sa kanila, common ground sa kanila, ito yung mga sitwasyon na ang burden of proof ay nasa employee. So, malungkot lang kasi may mga tao talaga, may mga employer talaga na hindi umaayon sa katotohanan. No? Malungkot 'yun, pero ganoon ang buhay eh, 'di ba? Sabi nga nila, we live in a situation na minsan either black lang or white, 'di ba? So, it's up to you kung paano mo ipakita kung ano yung nararapat talaga sa sitwasyon. Again, dinidiscuss natin to hindi dahil pinamumukha natin ang mga sarili natin bilang santo, kundi for the purpose of awareness and knowing what to do upon knowing the perspective. So with that, guys, I hope you found this video helpful to you. And if you do, please share this with your friends, your colleagues, or the people you think may benefit from this information. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.